Yun yung una kong akyat dito, Baguio.
May tumutulo pa dyan eh. Yung bato, tumutulo yung tubig. Pabalik-balik si Bossing Ariel, nililinis niya yun eh.
Ito?
Ayun, oh, ito yata yun oh. Mahina ngayon yun oh. Dati lakas na eh. Lakas talaga. Balik-balik lang kami dun eh.
Pala, pwede pala sa six wheel dito.
Oo, kaya. Six wheel nga yun eh.
Kasi, ikaw para maisali mo yung booking driver.
Pinakamaganda na daanan dito sa papuntang Baguio. Mga kaibigan ko, dapat lagi kayong nagtutourist spot. Yung magandang lugar.
Para maisali mo rin yung booking driver.
Ayan yung cooking driver ko.
<laughs>
Ayan, ayan. Yo. Nag-likes na yan.
First time natin dumaan dito, no? First time natin dumaan dito.
Oh, first time.
Paakyat ng Baguio. Dito tayo dadaan sa KENON Road. First time natin dumaan dito na tayo nagmamaneho.
Yo.
So, magandang lugar dito mga pare.
Yun, palike and share na lang ulit sa mga hindi pa nagla-like and share, sa mga kaibigan natin dyan.
Subscribe.
Subscribe na tayo. At suportahan lagi ang vlog namin. Sana lagi kayong masaya sa mga pinapakita naming mga view, sa mga tanawin.
Ganda ng view dito.
Mga tanawin. Ay no, makikita mo yung mga truck.
Kennon Road.
Yan, KENON Road. Mga tropa, mga kaibigan.
Pwede ko.
Sarap dito. Mga tao nga, oh, yung tricycle, oh. Kalma nga lang yung tricycle, oh. Yan, sinusundan namin yung tricycle na yan. Pangmalupito. Yun yung pangmalupito ng kupal ka ba, boss?
Ayun,
Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, kitang-kita talaga. Ayan, oh. Kitang-kita yung tanawin sa taas. Sa baba, sa taas. You can feel the air. Ayun, oh. Basic lang, oh. <laughs> <laughs> Ayan, pinauna na kami ng truck. Ay, ng tricycle. Oh.
Sige, stop mo, bossing, dito.
Yan. Ayun, oh. Mapapansin mo yan. Pwedeng maligo dyan. Kahit si Tarzan.
Sabi ng Tarzan.
<laughs> Siyempre, maligo dyan si Tarzan. Pangdiinan na parang barako na bakbakan.
Bars.
Bars. <laughs> Pangduluan, tugmaan. Sigurado, mayayakap nyo ang kapayapaan. <laughs> Ayun, oh. Ganyan na ganyan. Kasarap ng buhay ang ating kakahinatnan.
Ingatan lagi ang kalikasan.
Ayun.
Para sa darating ng mga Pag-asa ng ating bayan, ng ating mga kabataan.
halalan. Ayun. Huwag na natin iboto yung mga tao sa halalan. <laughs> Kurakot man.
Pause mo muna.
Tapos, ayun po. Sasaksihan natin yung pinagmulan ni Shrek tsaka yung mga avatars.
Avatar.
Dito po nagmula yung mga yon. Kaya please lang, huwag kayong magbiro. Dito naman tayo sa may maraming halaman tsaka mga puno. Makita natin mga tao, mga motor, walang helmet. Yun, ang ganda, oh. Naghahalo yung liwanag tsaka dilim. Wow, amazing. Naghahalo liwanag sa dilim. Ito yung pinakamaganda na time para mamasyal. Ay, wala na, bossing.
Okay, pindutin mo lang. Touch mo.
Ito yung time. Ito yung magandang oras para sa pagpasyal sa KENON Road. Kaya talaga sinadya namin to. Sinadya namin talaga to na ganitong oras kami papasyal. Sana po wala po tayong masagasaan ng mga ibang tao. Matapak-tapakan. Tulad no, si tatay. Ay, si Kapitan pala yun. Kaya pala, si Kapitan pala yun, mabilis. Kapitan, ingat ka, Kapitan. Ayun, si Kapitan. Duman na.
Ano? Mga bato. Maganda, oh. Yan. Sana po mag-enjoy kayo sa ride namin habang nanonood po kayo. Sana po lagi po kayong gabayan ng ating Panginoon. At ganun din sana kami. Kung mapapansin nyo po dun sa taas, ayun, oh, ganda ng view. Gusto naming marating din yun, yung tuktok. Kaya lang, may inaabol kaming oras para malibot namin, ma-share namin yung lugar na to, ayun, oh. Gusto namin marating yun. Kasi ang ability namin talaga kami, climber kami talaga dati. Climber. Ayan. Ano sabi, Buseng? Mukhang natatawa ka. Hindi pwede yan ganyan, Buseng. Parang hindi totoo yung sinasabi ko, ah. Totoo yun, mga viewers. Dati kaming climber. Ayan, oh. Basic lang sa amin yan. Akyatin. Sus. Napaka-basic lang yan. Tali lang ng tali ng pangkalabaw gagamitin ko. Makakapunta na ako dyan sa rurok na yan. Napaka-basic lang. Kaya wag nyo akong susubukan. Kaya kong gawin yon. Oh, ayan, oh.
Huwag tularan.
<laughs> Yan. Papaliko kami, mga kaibigan. Yan. Sana lagi kayong nakantabi sa amin ba? Hindi naman kami nagmamakaawa na tignan nyo yung biyahe na to. Yan ang, siyempre, kung nagustuhan nyo, pwede nyo i-share sa mga kakilala nyo, mga kaibigan nyo.
Iba.
Sa mga boyfriend, girlfriend, nanay, tatay, sa lahat ng pamilya para sa ganun eh mapuntahan na rin tong lugar na to. Huwag nyo nang palampasin kasi habang malamig pa dito. <laughs> Kuminit na dito, ewan ko na lang. <laughs> Uy. <laughs> Joke lang ha, mga viewers. Siyempre may patawa din tayo kasi mahirap mga viewers kung masyado tayong seryoso. Ayun, oh. Sumasakay yung mga estudyante galing school. Yan. Hindi na makita yung mga bahay dyan sa taas. Pero okay lang. At least, alam nyo may bahay dyan. Yan. Taas. Siyempre, yung daanan.
So, kailangan lagi mag-ingat. Kasi hindi natin alam. Yan. Kailangan laging dahan-dahan lang. Smooth. Ayun, no? Gandang maligo doon. Sarap. Dagat. Baba. Kaya lang, pinagpaplanuhan pa na namin kung paano bumaba yan. Ayun, no? Taas. Mula taas hanggang baba. Okay. Ayun, no? Kami maliligo. Pag nagkataon talaga. Ha? Huwag mo kaming pilitin maligo ngayon kasi taglamig. Pag tag-init naman, sana maunawaan nyo naman yung kalagayan namin. Eh, pag taglamig, ano lang, dapat may heaters. <laughs> May heaters. <laughs> May heaters. Huwag yun sa tao. Huwag yun. Yung mga buddy. Bakit yung mga kaibigan? <laughs> Huwag yung mga bashers. Dapat may heater kayo dan sa bahay. Maliligo kayo. Lalo na ngayon, taglamig, December. Kailangan talaga ng ano, heater. Ngayon, pag summer naman, ay yan. Yan tayo magkakano. Yan tayo maliligo. Mga falls, sa mga rivers, mga talon, tawagin sa Tagalog. Ayun na si Kuya, oh. Bait. Bait ni Kuya. Kinawayan ako, kaya lang din nyo nakita eh. Pero thank you pa rin. Shout out pa rin sa kanya. Ayun, oh. Nakikita nyo yan. Yan, yan tayo maliligo pag summer. Hindi pwede ngayon kasi taglamig. Yan. Dapat nating mahalin yung ano natin, kalikasan. Huwag nating butas-butasin. May kilala kasi akong tao na binubutas-butasin, namubutas, mahilig mambutas. Ayan.
Daming pinag-ano.
Pero, <laughs> ano yung Buseng, may sinasabi ka yata, Buseng?
May kilala lang ako na nakilala lang ako na ang daming pinagbunutan ng pako yung hita ba.
<laughs> Huwag mo nang banggitin kung sino kasi ano, masasaktan. Kasi ano natin yun eh, kumbaga supporters din namin yun. Kaya hindi na namin babanggitin kasi kahit ganyan siya, okay lang. Is tao pa rin yun.
Kahit ganun siya, ganun talaga yun siya.
Ayan.
Kahit ganun siya, ganun talaga yun. Hindi na magbago yun.
<laughs> Okay. <laughs> Oh. Ayun oh, mga puno. Dapat alagaan natin yan kasi siya nagbibigay ng masarap na hangin. Masarap hangin. Ano yun, ano eh. Nasa dulo ng dila ko.
Fresh na air. Ayun. Tangina, tagal ah. <laughs> Fresh na air. <laughs> Pasensya na, viewers, sa mga ano, mga kataga ko ba? Mga salita kong barbaric. Mga Latin words. Minsan kasi hindi ko na mapigilan yung mga barbaric or Latin words ko na lumalabas sa mga bunganga ko. Ay, sa bunganga ko pala. Isa lang pala bunganga ko eh. Ayan. Focus na tayo ulit doon sa daanan. May mapansin man kayo na kakilala dito sa mga driver na nakakasalubong namin, shout out nyo na lang. <laughs> Ayan, oo. Ayan, oh. Mula Batanes hanggang Sulu ang nanonood sa amin, kaya sino man yung mga nakakilala sa mga taong to, eh, shout out nyo na lang. <laughs> Pa-shout out na lang. Ayan, oh, katulad na yan, oh. Oh, di ba? Oh, nakita niyo yung mukha? <laughs> Mahirap. Okay. Si Kuya, oh.